Sandali, ayusin natin.
Teka lang, may spaceship lang.
May mga nagpaparamdam eh.
Magandang gabi po sa inyo lahat, Cagayan de Oro!
Masaya ba ang lahat? Yeah!
Ayan, ito po, ang magandang gabi po sa inyo lahat.
Ay, sandali lamang po ah.
Bakit ba? Teka lang, may kaguluhan na nangyayari.
Nasa, <laughs> nasa kuweba tayo eh.
Hindi, ganito po. Kami po muna po ang makikita nyo ngayon. After po namin, kami po ang magpapakilala sa mga sa hinihintay nyo talaga ngayong gabi.
Oo. Pero, pansamantala kami muna ha.
Samantala, kami muna mga bakla. Okay lang po ba yon?
So, mga bakla, mga bakla muna.
Okay. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakilala, ako po si M C.
At ako naman po si Lassie.
Ayan po, mga bakla po kami. So sinabi niyo po, pag mga bakla po, huwag niyo masyadong siseryosohin.
Oo.
Ha, kung ano man sasabihin namin dito, biro-biroan lang po tayo. Okay lang po ba kayo makipagbiruan sa amin ngayong gabi?
Okay ba sa inyo lahat?
Okay. Yan, sinabi namin, yan, sinabi namin maganda ka.
Okay, pa. Ano?
Biro lang yun, di ba?
<laughs>
Pero pag sinabi na, biro lang yun, pero malawakan biro. Pero pag sinabi namin, kunyari, eto, wala, wala ka masyadong itsura.
Oo. Oh. Ano?
Tapos paulit-ulit namin sinasabi sa'yo, o eh, baka, baka totoo.
Ano yan? <laughs> Basta dito lahat ha, pantay-pantay tayo, walang mayaman, walang mahirap, ha?
Tama, pag mayaman, iparamdam na mayaman.
Oo.
Mamigay ng pera sa amin. Dahil mayaman kayo.
Oo. Oh, pero pag mahirap, <laughs> nakikita ko parang ayokong kumilos.
O huwag kikilos, baka makabasag kayo, ha? Basta ganun. Pero alam niyo po, ngayong gabi pantay-pantay ha, kasi ang daming magaganda at ang daming mga gwapo rito ngayon.
Correct. Iba ang C D O.
Iba, di ba? Ito, hindi, in fairness, mga kapatid namin sa pananampalataya, magaganda kayo. Kaya alam na alam ko, Lassie, hindi ka taga dito.
Ano?
Kasi yung itsura mo, wala kang itsura, malamang dayo ka.
Kung makapangapit ka naman sa akin, paano pinalabas mo wala akong itsura?
Bakit? May itsura ka, kaya lang masama.
Maganda ako, eh. Maganda ako.
Pangit ka, uy! Pangit ka!
Huy! Baka pangit ka sa akin.
Bakit maganda yan?
Oh, Pia, words back.
Huy, ano? Anong Pia Wurtzbach? Harap sa tao. O, kamay sa bewang.
Ano?
O, Doris Bigornia. Bakit Pia Wurtzbach yan?
Kung makapangapit ka sa...
O, tagilid dito, tagilid dito, dito.
Doris?
Tingala. O, Bart Simpsons.
Hala! Akala mo siya walang kamukha? O sino?
Meron. Carmina Villarroel.
Sandali, sandali, sandali. Kailan naging busog si Carmina?
Mukha ang pinag-uusapan.
Hindi na kamukha mo.
Ano?
Gumanyan ka.
Ba't ka ganyan ako?
Basta gumanong ka.
Ba't ka gaganyan pa?
Gumanong ka lang.
Ba't ka gaganyan?
Sabi ko yung kamukha mo.
Bakit ka gaganyan ako?
Gumanong ka lang.
Ayoko nga.
Gumanong ka lang!
Inuutosan ako ng pangit?
Sinutusan ko sarili ko, gaganon ako. Gumanong ka, inutusan kita, gumanong ka lang.
Ano ba? Ba't ka ganyan pa?
Sabi ko yung kamukha mo, gumanong ka. Oh, Jet Pangan
Talaga? Mamatay?
Oh, nako!
Mamatay?
Bakla, may isa pa.
Sino?
Gumanyan ka.
Ano yan?
Basta gumanong ka. Oh, John Lapus.
Wow!
O Bakit?
Ito, ikaw pangit ka, at least yung mga sinabi mo sa akin, may itsura yun. Tingnan mo ang ilong mo.
Hoy, matangos din.
Matangos, ano, kalat nga. Ay, may pick-up line ako dyan.
Ayusin mo yan, ha?
Siyempre, pick-up line nga eh. Bigas ba yan?
Bakit?
Buwaghag eh. Pangit ka ba?
Bakit?
O, di ba alam?
Ano, lagi na lang ikaw?
Pangit ka ba? O, nakalimutan mo na naman.
Bakit?
Pangit ka ba?
Bakit?
O, nakalimutan ulit.
O ako meron din ako sa'yo.
Ano?
Dessert ka ba?
Bakit?
Leche ka eh.
Teka lang. Naniniwala ka maganda ka.
Maganda ako eh. Maganda maganda.
Sigurado ka. O ba't di mo subukan magtanong sa mga tao, Lassie? Kasi ako naniniwala ko, isa-isahin mo lahat yung mga tao rito, isa lang isasagot sa'yo, pangit ka.
Eh, di magtatanong ako.
Huwag ka na magtanong, masasaktan ka lang. Huwag ka na magtanong.
Inuutusan mo ako.
Masasaktan ka lang, huwag ka na magtanong.
Hindi ako sasaktan.
Masasaktan ka lang.
Tumigil ka.
Alam mo na ang katotohanan, ba't magtatanong ka pa?
Kailangan ko malaman totoo.
Alam ko, alam mo na ang totoo, ano ka ba? twenty years na tayo magkasama, hindi mo pa alam ang itsura mo.
Magtatanong ako.
Masasaktan ka lang, sasagot ng matino ang mga tao rito.
Aray ko. Hindi ako masasaktan ate. Hindi ako masasaktan.
Masasaktan ka lang. Anong ate, kuya mo ko?
Hindi ako masasaktan. Aray, aray ko.
Masasaktan ka lang.
Hindi ako masasaktan.
Masasaktan, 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 masasaktan ka, masasaktan, masasaktan ka.
Hindi ako masasaktan. Hindi ako masasaktan. Hindi ako masasaktan. Aray ko, nasaktan na ako! Ang sakit tumunog pa yung leg ko!
Ay tanga, hindi leeg mo ang tumunog.
O ano?
Tigyawat mo. Sabi, ah, hinog na to ah.
Pati tagyawan ko, pinupuna mo?
Saan ka nakakita ng tigyawat? Kumpul-kumpul.
Tama may tawag dyan.
Anong tawag dyan?
Family bonding.
Bakit naglalakad yung iba?
Mamamasyal first time dito. Sakit ng ulo ko.
Pangit ka.
Ang lakas na, totoo yun. Magtatanong ako!
Huwag ka na magtanong. Masasaktan ka lang. Gusto mo ganito. Kung gusto magtanong, tanungin natin ang sabay-sabay ang mga tao rito.
O sige, ba't di mo tanongin?
Para sigurado ka.
Hello?
Confident?
Itsura ko?
Lassie?
O, magtanong ka!
O sige, mayabang ka eh. Attention po. Pumalakpak po na may kasamang hiyaw nagsasabing maganda po si Lassie. Oh. Nakita mo, ilan lang? Yung mula sa dulo, hindi nga pumalakpak oh. Gusto mo lahat papalakpak mula dulo hanggang sa kabilang dulo?
Sige.
Magpalakpakan po na may kasamang hiyaw nagsasabing pangit si Lassie!
Tumigil kayo! Tumigil kayo mga punyeta!
Oy, galangin mo sila.
Punyeta po.
Bakit ka nagagalit?
Hindi ba totoo yun?
Anong hindi totoo?
Sinisira mo sa mga tao.
Anong siniraan kita? Matagal ka nang sira, Lassie.
Kaya tuloy isip nila, pangit ako.
Anong iniis? Ano?
Eh kasi nga nila sumisip nila, sabi na sa akin yun.
Ano?
Binasa yung isip nila.
Oy, tanga, hindi ko nilason ang isip nila. Baka nilason mo ang mukha mo.
Kung pangit ka, tanggapin mo ng buong buo.
Kailangan ko tanggapin yan!
Tingnan mo ang itsura ng buhok mo, para kasi Andres Bonifacio. Ang luma, ano yan?
Uso yan.
Uso to?
Usong gupit.
Ano tawag dyan?
Ang tawag siya mohawk.
Ano tawag dito?
Mohawk!
O tignan mo tong tanga, matagal ng mohawk ang tawag dito. Ito ang mohawk, ito misngi, ayan migyawat, ito milong. Ang tawag sa'yo, mangit.
Pinapapangit mo lang ako.
Hindi kita pinapapangit, tignan mo ang itsura mo.
O ano?
Saan ka nakakita ang asong parang suot kagawad?
At gusto mo ronda?
Mukha kang aso.
Hindi ako mga aso.
Mukha kang aso.
Hindi ako mga aso. Hindi ako aso.
Aso ka. O aso ka.
Ang kulit mo itong aso.
Subukan mong tumahol.
Wala akong kakahol.
Tumahol ka. Tahol ulit. Sit bantay. Stand. Sit. Sit again. Yung upong-upo. Aso ka ha, panindigan mo yan. Tumahol ang aso. Tahol ulit. Malakas ang tahol. Yung buo. Mas buo. Buong buo. Mahinang tahol. Masaya ang aso. Malungkot ang aso. Natakot ang aso. Nagulat. Naipit. Yung paa. Tumalon ang aso. Una ulo. Gusto iba tumalon ang aso? Una ulo, magpalakpakan po na may kasamang hiyawan. O diba? O ba tayo mo tumalon? Ganon kasi talaga pag pangit walang itsura, inaapi.
Ah, ganun bang pangit tinapi?
Oo, bakit naniniwala ka bang maganda ka?
Maganda ako.
Sure ka?
Talagang talaga.
O sige, ganito. Kung talagang maganda ka, makakahanap ka ng lalaking iaakyat dito sa stage. Na eighteen years old and above, para hindi kami bantay bata, ha?
Ha? Oo, basta yung gwapo, ha?
Yung gwapo, meron bang gwapo rito?
Ay, ito! Ilan taon ka na?
Ano pangalan?
Ilan taon ka na?
Ay, halika, baby! Uy, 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 uy!
M C, ang gwapo rito!
Asaan?
Ang gwapo! Ay! Grabe, I love C D O. Ito, mayayakap nga ako.
Asaan? Ha? O, hanap ka pa ng isa.
Ah? Oo, oh, bakit?
Isa pa, hanap ka nga ng isa.
<laughs> O, sandali ah.
Kuya, ha? Ay, Chinese, tapos isang ano. Um, wala ba'y medyo matured, matured? Ay, ayun, ito yung nakasandong itim.
Sino dyan?
Kaya lang may ano siya, may kalso. Pero okay na, halika kuya.
O, kuya, halika, halika.
Palakpakan naman natin si kuya. Halika kuya. May premyo kaming ibibigay.
Palakpakan!
Hatid sa inyo, halika, may bibigay kaming premyo. Bigay of course ni Mar Roxas. Halika rito.
Yes! Halika na, sir. Palakpakan niyo ulit. Akin na yan.
Halika rito. Muk mukhang gwapo to eh.
Grabe to, oh.
Sa malayo, gwapo eh.
Oo nga. Oo, eh.
Halika na.
Halika na, kuya.
Ayan, paraanin lang po natin.
Ha, kuya, ayan, sige, sige, sige. Ayan, si tatay. Ang taray, no?
Ay, ay bukas pa ho ang bigay ng relief goods.
Pasensya na po, wala akong pila ngayon.
Bakit dun sa ano, malayo, may itsura kayo? Sa malapit, parang wala. Pero okay lang, okay lang po ba kayo kahit may ganyan, okay lang. So ganito, kaya kami man nagtawag ng tatlong lalaki kasi magkakaroon tayo ng may popcorn na niluluto. Ayan.
Eh, kasi nga,
Konting katahimikan lang po. Ayan.
okay.
Paluto na yung popcorn. Ayan, hindi. Ayan na.
Okay.
Ayan. Kaya kami nagtawag ng tatlong lalaki dito sa stage kasi magkakaroon tayo ng Mister Pogi Cagayan de Oro twenty sixteen.
Yan, de Oro, twenty sixteen!
So, so aayusin natin sila mula fresh pabulok. Ay, baka ma-offend to. Mula pabata hanggang may edad, ma-offend din to.
Ay, ano ba yan? Siya na naman.
Mula malinis, padumi, ma-offend ka rin. Ano? Hindi, ganito na lang. Sa age na lang. Ilang taon ka na, baby?
twenty-one.
twenty. Ang gwapo nung ganda nung... Ikaw?
Gwapo talaga. eighteen.
eighteen. So, dito ka.
Oh, kasi mas bata.
eighteen. Sir, kayo, ilang taon na? Mukhang wala pa kayo one hundred, no?
Oh, mga ninety-nine. seventeen. seventeen.
seventeen.
seventeen ka, demonyo ka.
Demonyo. seventeen. Kaya ano-ano mo si eighty?
<laughs>
Hindi. Medyo forty na po.
Yes.
Ah, yes. Ayan. Oh. So, kayo po yung pangatlo, ha? Dito lang po kayo, ha? So, ganito. Okay lang. O, so, ganito. Et siya po yung magiging guy number one, guy number two, guy number three.
Two. Yan.
Pag tinawag namin, sinabi namin, guy number one, ang gagawin mo lang, rarampa, pupunta rito sa gilid, magpapakyut, papagwapo, tapos magbubumpanis lang. Gagawin, boom!
Boom! Panis! Ganyan ha?
Ganon, ha?
Okay. Kailangan mas malala.
Tapos sa kabila rin, ganon din. Boom, panis.
Panis.
Okay? Kayo, kayo po tatlo. Sample nga lang po.
Sa nga, boom, panis. Ganun. Boom, panis.
Hindi, anong ganon?
Ah.
Hindi, hindi mo pwedeng, dalawang ganon lang, hindi pwedeng mag-cross kasi April Boy Regino yun.
<laughs> Di ko kaya.
Dalawang ganon.
Pa, yung hataw, yung hataw.
Oo, hataw. Ha.
Ay, sandali, sandali.
Ay. Sige, sige, sige.
Ulit, ulit.
Hindi, lakasan mo. Wag, wag ganon, wag ganon.
Oo.
Ay, ay, ay.
Yeah, yeah. Ang sarap, ang sarap. Yeah, ang sarap. Gusto, gusto ko yan. Gusto, gusto makita yan.
Nakita niyo? Isa pa nga, isa pa nga.
Isa pa, isa pa. Ito, ito mo. Ha! Yeah, yeah, yeah.
Ayan, ayan.
Ang galing.
Ayan, Diyos ko, nasa, nasa iyo pala ang bakal na krus.
Okay.
Next.
Ay, ay baby, ito gwapo to, no?
Gwapo talaga. Alam mo kanina, yakap siya na yakap sa akin.
Eh baka baliw, kaya yumayakap sa'yo.
Ano ka ba? Gusto niya ako?
O, dali.
Bumanes. Boom! Ayan! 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 Ang dami! Sarap! Sige na, magkano allowance mo? Ah, grabe.
O, ganon ha, ganon ha.
Ay, si tatay paano?
Ay, tatay, paano?
Paano yung kamay? Isa lang po? Oh, paano eh? <laughs>
O, sorpresa na lang kung ano yung gagawin mamaya ha, tatay ha.
Okay.
So, bago namin simulan, D J, tanggalan mo nga ng echo siguro.
Yeah, yeah. Ayusin muna natin, ha?
D J, asan kasi D J?
Hindi, D J, hindi si D J na ano. <laughs>
Uh, D J yung gumagawa ng echo. D J, tanggalan mo siguro ng echo para hindi matinis.
Sound check, mic test.
Oo.
Sound check. Yung echo lang.
Tanggalan mo ng echo pero lakasan mo.
Yan, echo lang. Tanggalin mo.
Tanggalin mo yung echo. Sige, huwag ka mahiya.
Sound check. Echo.
Echo. Hello? Hello.
Eh, hello, hello.
Sound check.
Okay. Mare? Okay, sound.
Sound, okay.
Yan.